Ha, Utoy? Marami kayong huli, Utoy?
Hindi rin sa damihan, idol.
Ba, dami pala. Buklat daw, Utoy. Doon ba kayo sa ilog, sa labak?
Doon na sa pailog.
Balikan ninyo ipag nilabo ba ninyo pa ilog? Hindi.
Hindi, idol. Nilalawit na lang namin.
Ba't na kayong huli? Nan daw? Ang dami di ano. Dumaan kayo sa bahay at maraming talong doon. Ah, madami din pala ah.
Idol.
Tilapia. Tilapia po. Oh, isda rin ito eh. Talong, marami sa bahay. Ang daming huli oh. Hindi pa uli ako nakakapamalakay ah. Namimingwit ako pag walang gawa masyado, sir eh.
Opo. Sipag nito mga batang.
Mga batang ari. Ganyan kami nung bata.
Taga-bayan ba yan, sir? Mga taga-bayan.
Oo. Ikot na ikot.
Ba't tumigil na kayo? Wala na, mga kitig.
Wala na, ubos na tilapia.
Kung marami pa dun. Din ah, sa labak ah.
Maliliit na ako, Anthony.
Wala na.
Maliliit na. Hindi na kaya ng kawil.
Ah, mga kaisan, magandang hapon po. Kami po'y nag-aano. Si Utoy po ay naghakot ng kawayan. Para po'y gagawin namin bahay ng manok. Katatapos lang po natin mamuti ng talong. Yan. Are, butas-butas po. Yan si Alan. Ililipat na po dito yung mga Rhode Island. Eh hindi, dapat Utoy ba sa may kabila, sa may parang na malawak?
Oo.
Hindi na pwede doon, nakawin.
Ay, oh, malayo.
Are po ay likod lang ng bahay namin. Doon sa kabila naman po ang babuyan. Yan, dini. Dini namin, yan. Mga kawayan pong hinakot ni Utoy. Pagkakabis maghakot po. Yan. Halos yan na po lahat ang naghakot niyan. Ibabakod po namin yan. Dito mga kainsan ang magiging bahay ng mga manok. Dini ang bahay. Amin lang po itong paparangin. Tapos mga kainsan, liliniyasin natin ito. Yan, lalagyan po natin ito ng net. Dito na sila lahat. Dahil pag po sa tabing bahay, ay pag may mga bisita, ipot na ipot. Lahat ng manok dito. Yan. Lugar po ay doon sa kabila. Dito. Yung pinakita ko sa iyo noon, ay hindi pwede. At dudugasin. Dini po ay hindi masyado. Hindi po dugasin gawa ng malapit po sa bahay. At si Cham Cham naman po, pinapakawala natin sa gabi. Hindi po takot po. Yan, ito po ang magiging pasyalan ng mga ano, Rhode Island. Medyo marami na po yun. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Marami na po yung Rhode Island natin. Yan, ito. Lalagyan ng net hanggang doon. Yan. Nadagdagan na po uli yung Rhode Island ay. Tapos ay araw-araw. Halos araw-araw na po sila nangingitlog. Kaya dito na. Yung koral po sa kabila ililipat na dito. Buho kaya ano ito eh. Pwede ito dalawa dito ano. Para dito isa.
Dito ang pinto niyo.
O, lalagyan natin ng pinto. Kahit maliit lang siguro ito eh. Yung bilis ng obra ni Alan. Pandalawang tao na ito eh. Yung obra mo.
Iyo.
Ha? Puta ka kadami. Tambak ang kawayan ito eh.
Matagal lang yun.
<laughs> Tambak eh.
Yan, hukay-hukay laang ay. Nagrereklamo na si nanay. Hindi naman po nagreklamo, kaya lang ay maipot po. Pag may bisita, nakakahiya din utoy ay.
Ay, oo.
Yan naman ay hindi nalipad utoy na mataas. Ba, malawak na rin itong galaang ito, no?
Ay, oo. Malawak na yun.
Ba?
Hindi pati sila magbubusisi.
Oo.
Hindi ba daan na? Para sila ay anong mangitlog.
Oo. Dito ko ilalagay yung asong malaki. Si ano?
Lalagyan mo bahay dyan.
Oo. Para ba alam pag may tao utoy?
Oo. Kailangan man na rin pang bakod na rin kaunti lang. Nandun ng dalawa rin ay.
Eh pero makakasya na utoy yan.
May tatatlo pa nga ata.
Oo.
Mahaba.
Yun eh, marami utoy. Tamo mamaya.
Dami. 16 yan.
Ari hindi, ano ito mo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, 6 utoy, 6. Tapos diyan ay
Ito sa ano, 32 na ito ay.
6 uli utoy, di 12.
Oo.
Ay di nasa 30 na. Ay, lumod utoy.
Kasi na ano.
Oo. Sobrahan pa eh, pero kumulang may. Yung mga ganito utoy saha, ilalagay ko ay sa ano?
Kakahoy.
Sa puno ng mga munggusan, ano?
Oo.
Ari utoy, oh. Ano ka utoy? Pag tinay utoy, ayos.
Ay, taas na.
Lagpas mo na, sir.
Ay, ayos na. Ano? Ayos na utoy.
Oh. May
Hindi na kaya talunin ng magnanakaw, sir.
<laughs> Ay, hindi. Wala dito.
Wala naman ditong nakikialam.
Malapit na dito sa bahay ay. Takot na sila.
Gagam pati ng asong bantay. Ano ba sabihin?
Ah, malawak din na rin. Pag nalinis na tay.
Ayan.
Ari, sukatan, magaan.
Wala na
Ari, bigat sukatan.
Kinuha pa naman yung suka.
Bigat, ari. Uy, utoy. Ari, oh. Ah. Gara. Ah, malawak po, ari. Lilinisin lang po natin. Ay, ari po. Yan, tatanggalin lang ari mga saging-saging. Yo, kaya naman na po ang lalaki ang Rhode Island din eh. Ang mga pagkain po nila, asula. At saka, bibili po tayo ng gilingan ng ganito. Mga saha. Ito po ay mga natatapon lang dito. Gilingan po yan. Baka po ari may 700 square meter din. Ari. Quality. Ah. Lalagyan pa po yan ng bato sa ilalim. Malawak-lawak na rin na, sir.
Ha?
Malawak-lawak na rin na, ano.
Opo ba? Lalo pa rin na.
Ari, kulang lang sa linis.
Ay, lilinisin niya. O, di panay puno mo nang ilagay mo.
Hmm.
Sa dami.
Yo. Gara.
Dublin pala eh. Kasya ay.
Ah, dudublihin natin ang kawayan.
Pwede rin.
Ito ito.
Matibay-tibay. Bagay marami na ano.
Siya nga. Dito dati ipupisto ito yung padampa.
Adi na.
Oo. Diyan ang aso.
Sa harap, sa may, dito sa may daan.
Oo. Aray, hakutin ko sa ano aray. Sa baboy. Kulang lang ito sa linis. Pa ito nalinis yan ito eh.
Ay, ang ganda niya.
Isa pa sa gitna ito eh.
Oh, kahit dublin pala eh. Kasya yan yung nakuha ko. Nagdadalawang putol naman isang kawain.
Sobra ano.
Kaya sobra.
Maabutin lang.
Ay, walang ila.
Kahit talian ng kalabaw.
Oo.
Ha?
Kahit talian ng kalabaw.
Kalabaw, ari.
Pwede.
Ay, ano kaya Erwin, malayo-layo din ano.
Malayo din sa biyahe. Eh.
Siya nga.
Nalating din doon ay malamig, nalating din ay mainit.
<laughs> Nagiinit sa balikat, nakagat.
Oo. Oh, tayo. Ba. Ah, pagkatiga, sa rin sa ba. Ito na natubo pa.
Parang kabayo.
Habang nalayo na ano na nakagat sa balikat. Lago yan oh. Yan, lalago po ng kawayan oh.
Ano po yung binabawasan din ni tatay? Gawa ng may liit na po. Ito po yung baka nasa 20 taon ng saging. Ano ito eh.
Napakatagal niyan, inabot
Ay kailangan na pong ilipat din. Kaya po pinatay.
inabot ko yung saging na dyan.
Oo. 20 na nga ito eh. Kami pa nagtanim ito ay. Ako'y ilang taon. Mga 15 anyos. Bah, hindi lang pala.
Bah.
15 anyos, baka nga mga 25 taon na ito eh. Ate po lang nililipik-pik para po bukas ay maalwan. Baka po makalwa pala may bahay na ito. Para kompleto na po. Ang isusunod naman natin mga kaisan, crayfish. Dahil dito po ay running water, magtitesting po tayo kung mabubuhay. Crayfish. Yan. Maganda rin yung mga kaisan. Trending yun eh. Trending nga ba yun?
Oo.
Maganda. Susubukan ko pong mag-alaga dito sa lugar namin. Pero alam ko magkakaigi yun. Magkakaigi yun. Ano to eh? Si Utoy po. Si editor ito eh.
Yari na ito eh. Ha?
Yari na.
O ito, dito natin lalagay ang manok. Ang tingin mo ito eh, maganda rin eh. Yun ang gusto ko.
Ayos dyan.
Ayos ito.
Kakain nga sa tabing bahay ay.
Abay, nakakahiya nga. Sabi ko nga sa inyo ay, abay, pag may bisita, aba, latiting-latiting sa unahan namin ay. Parang pulasi ay. Nakakahiya din naman pag may bisita, aba. Dapat alam mo ang unahan ay bulaklakan at saka berde. Maberde. Lumot. Lumot ang unahan ay. Nakakahiya din. Di, kaya dito, focus na kami dito. Pagkatanim ng halaman dito na lagi. Ano to eh? Ay, nahagi mo ang manok dito, ito eh. Ganda.
Kahit sandaang ulo ano.
Oo, hindi mo. Para dadagdagan pa natin. Bibili tayong incubator ay.
Oo, para
Di, pag may bumili din po ng Rhode Island, bibenta po natin. At ari po ay ano ay parang style native na rin po ay. Pakain po ay mga ipa. Tsaka, yun nga sabi ko sa inyo kanina, mga saha-saha na saging. Ay, sa lawak po ng sagingan namin ay napapatapon lang yung mga gana rin. Ay, bumili ka ng gilingan ay talagang solve na ito eh. Oo. Ito nga daw pong bayan namin ay pinagpala. Ikaw ay pinagpala. <laughs> Ano ito eh? Sabi nila. Tamo to, hindi naman dito nainit ng El Nino. Wala. Ano?
wala.
Ito naman sa baboy na Tagalog ito eh. Hakutin natin bukas kay iba na. Oo, ito eh. Kay iba na naman po. Crayfish ba yun? Ito, crayfish. Ito eh. Lobster. Crayfish nga ba yun? Cray. Cray ano? Cray po pala. Wala. Cray pala.
Crayfish.
Hindi ko nahapain ibang saging ito. Hayaan ko na.
Oo, panggumgum din.
Panggunggong din sa kanila, no?
Oo.
Yan.
Sama din pagtaho na taho na init.
Ah, mga kaisan, medyo labo po ng kaunti ang tubig, pero po, lilinaw po yan. Ang ipapahukay po natin ay ari. Dali ka dito po. Baka sa makalwa. Pagkatapos po nung manok, ipapahukay na po natin ari. Yan, ito ari.
Tubong malaki.
Ha? Tubong gising ko.
Yung bibig mo rin.
Para po ang tubig, kahit po running water na, kahit ito yung pamimislaan ko na lang, tas may lock na ibang ginaganong lock.
Oo, para ano, pwede patayin.
Para po yung malaking bukal pumasok dito. Lilinaw po ang tubig niyan. Kaya lang po ay hindi ko pa magawa at gawa ng ang dami pong trabaho. Ang dami nagtatanong eh. Hindi daw nalinaw ang tubig. Lilinaw pa po yan. Pareho ito eh. Ahon yan.
Yan, dito ito eh. Yan. Ito pong, yan, ito mga kainsan, yan. Pong tubig na itong malaki, papapasukin po natin ito lahat sa palaisdaan. Yan. Running water po. Dito po ang pasok na yan. Para po yun iluminaw. Tapos ang labas po ng tubig dun sa dulo para po hugas. Are ito oh. Yan, ito po ang dito po ang hukay. Yan, are. Huhukayin lang po ito ng ano, hanggang tuhod. Yan, ito. Yan, din po sa tubig na malaki. Dito ito eh. Yan. Para po makuha natin yung tubig na malinis.
Ay, mataas dito.
Yan, malinis yan eh. Yan.
Mataas.
Ito po.
Yan.
Yan.
Yan ang harangan. Dito.
Saan kaya mas maganda ito? Diretso doon o dito na?
Dito na.
Dito na. Yan. Ito na mga kainsan. Yan. Ito ang kukuhanin natin. May tubo na po. Ito.
Hindi yan.
Yan. Ito po ang papapasukin natin. Linaw po ang tubig niyan. Sa laki po na rin. Yan oh. Laki po oh. Uti, pwede palang dising ko na lang na tubo.
No, ah.
Wala nang hukay-hukay.
Hindi. PVC.
Dini po ang padaan oh.
PVC malaki.
PVC malaki pala.
Dalawa.
Siya nga ano.
Diretso na dyan.
Pero mas maganda yung hukay utoy. Ah, tingin mo. Yan, ari po oh. Laki naman ang natulas po oh. Yan oh. Yan po ay puti ang tubig, malinaw. Ay, laki na yan. Pag inakuha natin lahat ay.
Taas pa man din ano.
Yo, ay pag may dalawang araw utoy naghuhukay, ay kaya pala utoy.
Kaya, doon ang daan sa may pagitan ng batong malaki ah. Taas eh. May batong malaki. Pagitan.
Palusong naman ah, ano. Ay, sabay linaw ang tubig niyan. Sa laki niyan, utoy. Ay, linaw. Oh. Ang dami nagre-request ay gusto daw ay malinaw. Sige, palilinawin natin. Like ko nakikita sa comment ninyo ay ito po ang ating ililipat doon. Yan. Minute na naman po tayo. Yan po yung marami na. Dadagdagan na po uli ito. Oh. Mga bago na po ito. Yan. Ang dami din pong gustong bumili eh. Pinagpaparami pa po tayo. Pag ano po, pag marami na talaga tayong ano. Ito po yan, ililipat na rin po itong yero. Dahil ang dami pong sabit-sabit para pong pista. Oh, ayan oh. May ganari, may gayon, may ganari. Para po magandang tingnan. Ito po ay unahan ng bahay ay ang dami na po nito. Ayan oh. Aliko, aliko. Yan. Puro Rhode Island po yan. Yan.
Nasiksik kayo ano, utoy. Ah, ay nabuhay utoy ah. Ano, daganan laang pala ano. Ayan po, oh. Yan oh, yung ating mga Rhode Island. Ayan oh. Ah, mga kaisan, dami na niyan. Tamot lagi niyang hilig sa barako, kaya ba magbabawas ako ng tandang ay, huy. Magbabawas ako ng tandang sa inyo, ah. Yan ang hihilig din nyo ay. Yan, nabiro kayo kung kanino kayo nagmana. Tamo. Mga kaisan, ang bigat. <laughs> Ayun oh. Ano, kumusta na kayo? Update ko lang kayo. May pinapapisa pa po tayo. Ayan oh. 200 piraso po. Oh. Nahan yung iba? Dali na kayo. Nahan yung iba? Dali. Nahihiya yung iba oh. Ayo. Ililipat ko na kayo. Ililipat ko na kayo, bunso. Bunso, ililipat ko na kayo. <laughs> Ipa lang po ang pakain nila. Tipid po. <laughs> Ari ko, walang ko. Ayan ang hihilig ay oh. Halos araw-araw po ito nangingitlog na. Yung pong pitong inahin, nangingitlog na po yan. Ito po ay hindi pa. Bago pa ito. Bago pa po ito mga ito. Mga tandang. Ililipat ko nga sa kabila. Ito po mga mangingitlog na natin. Ito. Ito. Dali, dali. Mag-aalaga. Ano, Decal Brown naman tayo. O-order naman po. Pa, ibang lahi yun naman po yun. Pero hindi po sila pwede pagsamahin. Decal Brown at saka ito. Nag-aaway po. Nakakawala ng pagod to mga kainsan. Minsan ko lang itong na-update sa inyo eh. Minsan ko lang kayo ma-update dito sa manok. Ito po ang libangan natin paghapon. Pagkatapos sa trabaho. Nakakalibang po ito. Tanggal ang pagod. Mga kaisan, magandang umaga po. Tayo po'y naghuhukay ng ano. Pagpapatuloy pa rin ng ano ng manok. Ari po ay pinakampinto. Ano boy? Pinakampinto po. Ito yung pinakampinto. Ito ng bato. Pantay ay doon. Parang buka yan.
Padalwa na utoy. Padalwa na po are. Pero yari na po yung iba kahapon. Ah. Ang tibay utoy. Net na lang. Atin pong nilimit-limitan ng ano, kawayan. Para ayos. Isang tagalinis lang ano. Magkano kaya ang araw ng ganun? May kukuntuhan po kami kung kukuha ng tagalinis po sa gagawing home site. Ah, mga 500 din ang araw. Maghapon ano. Maghapon walis ng walis. Hindi na rin kakayanin eh. Meron talaga dapat talaga maintenance ano. Isa. Babaon po ng kaunti yung net sa lupa para maganda. Doon na din po natin ililipat yung itik sa kabila mga kainsan doon. Katabi na rin manok doon. Sa kabila ay dugas. Din po yung malapit sa bahay ay pwede pating kabitan ng camera dahil magkakakuryente na ito eh. Camera. Doon ay sayang ang pera eh. Dini ka pwede ka mag-invest utoy dini. Maganda po dini.
Quality na. Dalawa nga pala ito.